DPWH kinumpirma ebidensya laban kay Romualdez sa flood control scam. Alamin natin ang balita galing sa Net25. Ayon sa Department of Public Works and Highways, DPWH, kasama ang Independent Commission for Infrastructure, kani-kanilang inirekomenda sa Office of the Ombudsman na magsampa ng mga kaso laban kay Romualdez at sa dating Ako Bicol Representative Zaldy Co.
Ang mga posibleng kaso: plunder, graft, bribery, kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control project sa buong bansa na di umano'y nakakahalaga ng daan-daang bilyong piso. Bakit may kaso? Ayon sa DPWH at ICI, may dokumento at sworn testimonies mula sa Senate Blue Ribbon Committee hearings na tumuturo sa irregularities, bid rigging, favoritism, at pagpopondo sa mga kontraktor na konektado sa Zaldy Co at sinasabing may kaugnayan kay Romualdez.
Ang mga proyekto umano ay mula 2016 hanggang 2025. Anong susunod? Lahat ng ebidensya ay isinumite na sa Ombudsman para sa karagdagang investigasyon. Kaya posible nang kasuhan sina Romualdez at Co kung may sapat na basehan. Ayon sa Ombudsman, maaari umanong magsampa ng kaso sa loob ng 6 hanggang 9 na buwan. Depende sa resulta ng pagsusuri. Reaksyon ni Romualdez. Ipinahayag ni Romualdez sa pamamagitan ng kanyang abogado na wala siyang kinalaman sa anomalya. Ayon sa kanya, walang sworn or credible evidence na direktang nag-uugnay sa kanya. Nakaasa siya na magiging patas ang ombudsman sa pag-aaral ng kaso. Para sa akin, mga Kadeng TV, ito ang klaseng balitang dapat nating bantayan ng mabuti. Hindi lang dahil sa pangalan na nasasangkot, kundi dahil may malaking epekto ito sa tiwala ng publiko, sa pamahalaan at sa mga proyektong dapat tumulong sa atin. Kung totoo ang mga alegasyon, plunder, graft at kickback sa mga proyekto para sa flood control, malaki ang bili. Hindi lang pera ng bayan, kundi seguridad at kaligtasan ng maraming Pilipino tuwing may bagyo o pagbaha. At kung wala naman siyang ginawang mali, karapatan ni Martin Romualdez na ma-fulfill ang kanyang karapatan sa patas na paglilitis. Pero ang mas mahalaga ngayon, malinaw at matapang na paglilinis at hustisya. Dahil kapag ganitong klaseng proyekto ang napupunta sa anomalya, dapat kasuhan. Artista man, politiko man, mga Kadeng TV, hustisya para sa bayan, hindi proteksyon para sa mga may gusto lamang magmay-ari ng pera at kapangyarihan. Narito na po ang video, panoorin po natin.
At sa iba pang balita, nanindigan ang pamunuan ng Department of Public Works and Highways o DPWH na may mga ebidensya silang hawak laban kay dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ito sa pagkakadawit umano nito sa flood control scam. Kasabay nito, kinwestiyon naman ni Senador Rodante Marcoleta ang kagawaran kung bakit hanggang ngayon ay wala pang inilalabas na arrest warrant laban sa dating House Speaker.
Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean.
Alex, may batayan daw ang kaso na isinampa ng DPWH sa Office of the Ombudsman laban kay dating House Speaker Martin Romualdez. Sabi ng DPWH, nakita nila mismo ang mga ebidensya mula sa mga kumpanya ni dating Congressman Zaldy Co. May mga ebidensya at dokumento na nag-uugnay sa pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos na si dating House Speaker Martin Romualdez sa maanomalyang flood control projects.
Papasalamat ako kay Chairman.
Yan ang sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon sa mga senador sa mga tanong bakit kasama si Romualdez sa mga sinampahan ng kaso sa Office of the Ombudsman. Sa budget hearing sa Senado, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na nakita ang mga ebidensya batay sa mga proyektong pinasok ng kumpanya ni dating Ako Bicol Party List Representative at dating Appropriations Chairman Zaldy Co. Kabilang na dito ang kumpanyang SunWest at Hightone Corporation na parehong pagmamay-ari ni Co.
Ito po ay ano, no, siguro po mga ilang linggo lang, itong nakaraang ilang linggo lang, base na rin sa mga nakuhang ebidensya ng DPWH at dokumento ng mga proyekto ng SunWest Corporation at ng iba pang korporasyon ni former Congressman Zaldy Co tulad ng Hightone Corporation across many years,
Mula anya noong 2016 hanggang 2025, umabot sa mahigit 100 bilyong piso ang nakuhang kontrata ng dalawang kumpanya ni Co. Sinabi pa ng kalihim na isinama nila sa ebidensya sa paghahain ng kaso laban kay Romualdez ang pahayag ni dating Marine Sergeant Orly Guteza na naghatid ito ng mga pera na nakalagay sa maleta sa bahay ni Romualdez sa Taguig. May basehan anya ang testimonya ni Guteza dahil pinanumpaan ito sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee.
Mr. President, no? At base na rin ito dun sa naging sworn testimony ni Sergeant Guteza dito sa Senate Blue Ribbon hearing. At dahil base po doon, sinubmit po namin yon as facts sa Office of the Ombudsman kasama ng ICI, kasama na rin po nung mga interviews ng ICI kay former Speaker Romualdez, at yun po ang naging basihan nung aming mga rekomendasyon na isinumite po namin sa Ombudsman nung Biyernes.
Si Romualdez ay nauna ng kinasuhan ng plunder, graft at bribery ng DPWH sa Office of the Ombudsman. Pero tanong ni Senator Rodante Marcoleta kung may batayan ang testimonya ni Guteza, bakit wala pang inilalabas na warrant of arrest laban kay Romualdez?
Mr. President, narinig ko rin po kanina na si Mr. Zaldy Co ay meron ng warrant of arrest.
Tama po.
Bakit po si dating speaker eh wala pa? Ba't po hindi nagsabay?
Ayon sa DPWH, sa pamamagitan ni Senator Sherwin Gatchalian na siyang nagdepensa sa kanilang budget, may hiwalay na kaso na naunang isinampalaban kay Ko at mga engineers ng DPWH kaugnay ng flood control sa Mindoro at ito ang unang naisampa sa Sandiganbayan.
President, we respectfully submit for the budget the fiscal year 2026 proposed
Nasa Ombudsman pa raw ang kaso ni Romualdez at naniniwala silang gaya ng mga naunang isinampang kaso, malakas din ang kanilang ebidensya at may isyuhan din ito ng arrest warrant.
Case po ni Zaldy Co po, ito po yung mga naunang kaso. If you remember po yung inspection ni Secretary Vince at kasama po si Governor Bonz Dolor sa Mindoro. Ito po yung naging basehan po ng pag-file ho nila ng case.
Filed with the Ombudsman. September 20.
Final ho nila to sa Ombudsman September 29.
So inaasahan po ba ng DPWH na magkakaroon din po ng issuance ng warrant of arrest dahil isa po ang ginamit po ninyong dokumento ay yung salaysay nga ni Orly Guteza?
Kampante po si Secretary Dizon sa kanilang mga nakalap na ebidensya at may tiwala ho sila sa Ombudsman na magiging masinop po sila sa pagtitingin ho dito sa mga ebidensya.
Alex, sa budget hearing ngayon kung saan nakasalang ang Department of Trade and Industry, inianunsyo nito na sa susunod na linggo maglalabas na daw ng resolusyon ang PCAB tungkol naman doon sa mga lisensya ng construction firm na Wawao at Sims. Yan yung mga sangkot doon sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Alex.
Okay, Mayan, medyo hindi malinaw yung paliwanag ng DPWH dun sa kung anong koneksyon ni Speaker Romualdez dun sa mga proyektong pinasok ng SunWest, no? Ibig sabihin ba nila na kasama sa korporasyon si Speaker para sila'y makasuhan o makasuhan siya ng plunder?
Alex, yung kasing mga proyekto, yung pondo para dyan ay ipinapadaan sa pamamagitan nga ng budget insertions. Yan daw yung isa sa mga ginamit na batayan para maipasok doon sa kumpanya ni Zaldy Co itong budget at mapondohan yung mga proyekto na nasa ilalim, yung mga flood control projects kung saan ilan dito ay hindi naman nagawa, Alex.
Ayun, yun nga, mahirap patunayan yun, no? Kung meron bang paper trail na magsasabi na si Speaker talaga nag-utos para gawin ito ni Zaldy Co, no? Maaring yan ay magiging gagawing batayan o pagsusuri ng Ombudsman at the same time ng Sandiganbayan, Mayan.
Alex, wala silang idinetaling paper trail pero yan daw lahat ng ebidensya ay naisumite na sa Office of the Ombudsman. 5 araw na ang nakalilipas at bahala na daw ang Ombudsman na magdetermina dun sa bigat ng mga alegasyon laban dun sa kanilang mga kinasuhan.
Oo, tinanong rin ba ni Senador Marcoleta si DPWH Secretary Vince Dizon dahil nga kung ang ICI at ang DPWH ay magkasabay na nag-iimbestiga tungkol dito sa umano'y anomalya sa flood control project, sila na mismo ay may sariling investigasyon, no? Fact-finding, meron na silang ginawa. Eh bakit pa nila pinapasa pa ito sa ombudsman? Hindi kaya mangyari dyan, eh baka hindi tuluyan makasuhan pa si Romualdez.
Alex, wala pa kasi silang yung ICI, wala pang direktang kapangyarihan na magrekomenda ng magsampa ng kaso. Ang kanilang papel ngayon ay mangalap ng mga impormasyon at dadaan pa rin sa Office of the Ombudsman ang lahat ng mga dokumento at ang Ombudsman ang magsasampa ng kaso dyan sa Sandiganbayan o kaya ang Department of Justice, Alex.
Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan po sa Senado.